Hello, hello mga madamshi. Maayong gabi kaninyong tanan, no? Aniya karon sa atong vlog. Don't forget subscribe, Madam Shi. On ha ako karon kay mag-andam ko og pagkaon sa akong pamilya. Na-prepare ko na akong lutoon mga madams. O ni akong ingredients, mga madams. Ayan, luto na ko og baboy. Ano akong putahe karon, mga madams? Siya, siya. Rara man di baboy siya. Okay, sa ta, mga madam. Ang mantika. Gamay lang siya. Siya ko. I-marinate mo ito. Oh, lami siya. Ma-prepare ko para kaon sa atong family, mga madams. Awa, so waiting waiting pa to, mga madams. No. Dili lang sa ta. Chika-chika sa ta, mga madams. Ngit ba akong kuan? Ngit-ngit manggod trapuhan na ako kong camera, mga madam, kay ngit-ngit siya. Diba? Akong mga ingredients. Kani, kani, niya. Diba? Lami-lami na to, mga madam. Puro man na ako mga ingredients. Very simple ra, mga madam. Pinobre. Ito mga anak na agad mo kanang kuan. Lami man jud ibutan, mga madam. Pero wala pa jud ko kakompra. Pero mangumpra ko po kung lami kay kaubutan ito kanang repolyo, tauge, paliya, talong, batong, moro na kanang mga carrots. Pero di man kakastaka na, mga madam. Di pa sa tayo budget siya. Kung magluag-luag na ta, kung makakwarta na ta sa atong pag-vlog. Please, please, please support Madam Shi. Subscribe mo para maka-income sa po, mga madam. Oy. Tulungan niyo ang maliliit ng vlogger, diba? Tulong-tulong lang, mga madams.
Ito ang buhay ng vlogger. Kahit mahirap sa pag-iisip ng mga content, diba? Sa pagbablog. Ganito lang kami, ang mga mahihirap. <laughs> Tulungan niyo ang mga mahihirap, mga madam. Suportahan niyo naman. Huwag niyo naman marami ng subscribe. Yung sa mababa naman. Diba? Sa gamay-gamay mga kuan ba? Mga content, mga content creator. Diba? Please subscribe my FB page, Madam She. And don't forget my YouTube channel, 97, Madam She 9718, mga madam. Please, please, please support Madam She para maka-earn kog money, mga madam. Diba? Gilunod na nako akong bombay o ahos, mga madam.
Yummy.
Okay na.
Yummy.
Lagyan ng paminta. Lagyan natin ng oyster. Lagyan natin ng asin para hindi siya matabang. Nilagyan ko na siya ng tubig, mga madam, para maging malambot siya. Takpan natin. Kumukulo-kulo na siya, mga madam. Lagyan natin ng pangpalasa. Yan, mga madam, liit lang, konti lang, konti lang, diba? Hintayin na natin. Mga madams, kumukulo-kulo na siya. Ilunod na nato ang patatas o chili achar.
Para mohumok ang patatas, mga madam. Ito na siya takpan, tabunan, ato ba? Ato siyang pahumokon kay gahi pa nga madam, hinaya na natong kayo.
Nay, tusok ko nila. Nay, tusok ko nila. Away ko nila. Tusok ko nila.
Ayaw mo pag-away, ayaw pag-away. Oh, ayaw mo pagtusok-tusok. Sige na.
Uto.
Sige na.
Aman.
Ha?
Lawi. Lawi. Lawi.
Power sa Robert.
Ha?
Butong.